Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum Brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum Brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum. Pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum Brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin doon kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum Brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin ito. Let's go!
Ito si tatay, mga kabrum. Lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Ito siya, mga kabrum. Let's go, mga kabrum. Bigay natin pagkain kay tatay. Let's go.